Good morning mga KaTunay. Yan. So, ba, exciting ang ride natin ngayon, Sunday ride, ano mga KaTunay. Dahil uh, nasa twenty plus riders tayo ngayon. Iba-ibang grupo, magbe-breakfast lang tayo ng Sagada. Yan.
Weather mga KaTunay, lamig! Lamig na simoy ng hangin. Ito na tayo, ito na yung tunnel, oh. Woo! May tumutunog, oh. Ayan mga KaTunay, let's go! Ayan, palabas na tayo ng gate. So hindi naka-timing tong ano ko, tong uh, motor ko yan. So one hour ang late niya. So time check, nasa four thirty in the morning. So ang call time namin is uh, four thirty. Ayan. At ang uh, exactly five uh, o'clock jump off na kami. Yun, let's go. Mahirap na dahil uh, ang usapan dito, kung sino ang malilate, eh siya ang magpapa-breakfast. <laughs> Nasa twenty plus riders yun. Ayun, let's go! So yan mga tunay, dito na tayo sa highway. Sino kaya ang first honor? <laughs> Saragis. Ako. Ah, meron na. Meron ng, uh, ayun, doon na sila sa Shell. Yan o, mga, mga first honor. Uy, taga saan? O sila Kuya Jedus. Ayan na sila. Ay, Kuya, good morning. Ayan, Kuya Jerry, Kuya Jedus. Kuya. Ay, ito na ako sa seven eleven, kuya. Pero ito ang talagang first honor natin. Si Pare Louie Butardo.
So yung mga KaTunay, dito na tayo sa seven eleven. Nandun na sila Kuya Jedus, si Kuya Jerry, si Kuya Makoy, ayan, kararating. Sila Kuya Joseph, ayan. Eh, magra-ride din nata sila. Eh, sakto, nakita namin. Naya na lang namin para sumama. Pero ito ang nauna dito, seven eleven. Ito, Ducati. Ayan. Pare Louie. Pare, good morning.
Good morning, pare.
Perso, ba, ayaw mong magpa-breakfast?
Good morning. Eh, ayoko ah. Puta, delikado yun. Ang dami natin eh.
<laughs> Dami. <laughs> Ayan. Good morning, good morning. Ayan, dumating na rin isang kasama natin. Ayan, si Julius Magsino. Ko-connect na tayo, Paktok.
Ayan na, eh, sabi ko, aga gumising ni Kabo, ayaw magpa-breakfast ah.
Let's go, let's go. Oh, ayan si Kuya Makoy, oh.
Ay, eh, twenty-eight tayo lahat.
Kuya Jedus, andyan na. Dami, oh.
twenty-eight tayo lahat, good morning.
<laughs> Ayan na. Kuya Jedus. Kuya Jedus, good morning.
Ha?
Good morning.
Hello, good morning.
Ayan mga KaTunay, kompleto na yung lineup ng uh, kawayan. Ayan, dito na. Kukonect na lang tayo ng cardo, ano. Ayan, ng Paktok para maganda yung ride natin. Then yung ibang uh, kasama natin, uh, dadaanan natin dito sa Santiago. Ayan. So, konti na lang, yes. Gear up na tayo.
So ayan mga KaTunay, let's go. Ayan, kompleto na tayo. Ayan, palarga na tayo. Sakto. five o'clock. Larga na, larga. Let's go, let's go. Punta tayo. Ayan, ayan. Ito na yung mga taga Santiago.
Ayan, dito na tayo sa Santiago. Ayan, so andyan na yung mga kasama natin na Santiago Boys. Ayan. May hinihintay pa kaming isa. Ayan. Ayan, ito na yung lineup natin. Ayan. Ayan. Oh, oh, dami yan. one, two, three, four, five, six. Nasa thirty riders siguro. Nasa thirty kami. Ayan. Ito ang pinaka-bossing ng lahat. <laughs> Putang ina. Boss Joey. Ayan, oh. Good morning, bossing.
Good morning, idol ko.
Dami natin. Ayan, oh. Go. Oh. Ayan. Good morning, bossing.
Hey, good morning.
Ah, ah. Ayan. Good morning. Ayan na.
Ayan. Ayan mga KaTunay, let's go! Akyat na tayo!
Wala, hindi naka-Ducati to. B M lang, B M eh. Hindi. Oo, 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 oo. Kulit, kulit na dari rin, oo. Oo, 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 oo. So ayun mga KaTunay, papasok na tayo ng uh, Ifugao. So dito na tayo sa Bagabag, Nueva Vizcaya. Ayan. Woo! Ayos. Good weather mga KaTunay. Lamig. Lamig na simoy ng hangin. Yan. Dami natin. Grabe, you know? Yun mga KaTunay. Welcome to Ifugao Province. Ayan. Lamot na tayo. Lamot Ifugao. Woo! Sarap talaga dito sa bundok, ano? Napakalamig. Ganda ang weather. Ayan. Marami ding uh, inaayos na kalsada dito sa loob, ano? Saka medyo malumot kalsada nila. Siyempre gawa ng uh, natatakpan ng mga puno pagka umulan, hindi masyadong natutuyo. Kaya basa pa rin. Yun! Grabe. Dito na yung magandang view. Malapit na. Makikita na natin yung mga stunning na rock formation nila dito sa Ifugao. Yan. And then syempre mamaya at uh, i-enjoy natin ang uh, view at uh, ang kabundukan ng uh, Ifugao at uh, Mountain Province mga KaTunay. Yan. Grabe. Iba yung feeling pagka nagra-ride ka, no? Makakalimutan mo yung uh, mga iniisip mo pag uh, nagra-ride ka. Kaya ang tawag ko dito, throttle therapy talaga eh. Na yung iba eh, hindi nila maintindihan kung uh, anong uh, ibinibigay ng uh, pagmomotor. Ayan.
And then syempre, kanya-kanyang passion lang din yan. So kung hindi ka para sa motorcycle, eh, hindi mo talaga maintindihan. Ayan mga KaTunay, ito na tayo. Ito yung sinasabi kong uh, rock formation ng Ifugao. Ayan. Eh, ayan o, grabeng view. Grabe. Napakaganda at napakagaling ni Lord, di ba? Dahil sa mga rock formation na yan, mga kabundukan, yan. Ducati lang sa kalam. Ayan mga KaTunay, welcome to Banaue, Ifugao. Ayun oh. Grabe oh. Woo! Ayan oh, may mga galing din na sa taas siguro to. Ayan. Ayan mga KaTunay, dito na tayo sa sentro ng Banaue. Kaso lang, isang kasama natin tong naka-tracer, eh, sumabog yung gulong. Ayan. Ayan mga KaTunay, baba lang daw tayo ng konti dyan. Meron daw vulcanizing shop dyan. So sakto. Mga KaTunay, dito na. Oo. Ayan na mga KaTunay, good na. Ayan, buti na lang eh, sakto lang yung tuso, yung ano, butas. Kasi pagka medyo malaki yon, eh baka hindi kayanin ng pasak. Ayan. We're good to go again. So ayan mga KaTunay, papasok na tayo. Papunta ng uh, Mountain Province. Ayan. So medyo madumi pa ang kalsada dito. Pero pagdating dun sa taas, medyo okay-okay na yun. Saka yung uh, weather, syempre. May mainit dito.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new Generation, I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough.
So yan mga KaTunay, we're here. Ito, bayan ng Bontoc, Mountain Province. Yan oh, grabe, di ba? Ganda. Dikit-dikit din ang bahay. Ayan. Papasok na tayo sa sentro nila. Yun mga KaTunay, malapit-lapit na tayo. Ito na yung tunnel, oh. Woo! Grabe. Ganda. Ibig sabihin, malapit na tayo. Pag nadaanan mo na yung tunnel, malapit ka na. So ayan mga KaTunay, we're here. Paakyat na tayo ng Sagada. Go, go! Ayan, paakyat na tayo. Woo! Sagada, Mountain Province. Magkikita tayo muli. Lapit-lapit na mga KaTunay, nararamdaman ko na yung simoy ng hangin. Iba rin ang lamig dito sa Sagada eh. Solid din, solid. Ayan mga KaTunay, Sagada na tayo. Ayan oh. Parang uh, fiesta nila. May mga ano pa eh, tiyangge eh. Ayan. So naabutan namin si Kuya Bolong dito na discharge yung motor niya. Buti na lang eh. Kompleto tayo ng dalang tools. Meron tayong uh, car jumper. Ayan. Kaya pala rock in. Puro rock pala papasok. Puro rock ang kalsada. <laughs> Grabe. Hop, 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 hop. Finally, we're here mga KaTunay. Grabe.
Yon, we're here na mga KaTunay. Rock in. Ayan na sila Kuya Angs. Ayan. Sila Doc Jingo.
Ayan. Sir Bern. Pop, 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 pop. Preno sa harap. Preno harap.
Di ba lakas ko? Sabi ko sa'yo, malakas ako eh. Kita mo yan?
Yung.
Yun yung sinasabi ko sa T S A.
Techmons pa. Oo.
Mga ganong take over.
Yung. Dito na silang lahat. Good morning. Wala, iniwan ako ni Louie. Ang bilis niya. Oo, bumilis.
Dugtong nga natin yung lamesa.
Oo. Hindi na, kinonserve.
May dagdag na ano, sir.
Ah, sige po.
Bawat
Kaya, ayan na sila. Dali mo yung mga chicks mo dun.
Oo.
Mm-hmm. Para matodas ka na.
Nagbalikan kayo, kala.
Ayan mga KaTunay, katatapos na namin mag-lunch, ano? Breakfast namin naging brunch. Ayan. So, good spot pala dito sa Rock Inn. O, di ba? Meron silang uh, bonfire place. Ayan o, sarap. O, di ba? Ayan mga KaTunay, gear up na tayo.
Tanong ni Apo B M.
Gear up, gear up.
Bayaran ba?
<laughs> Ayan na, natuloy na. Kung sino yung uh, late na dumating, siya ang magbabayad ng ano, breakfast. Ayan. Si B M King ang taya.
Oh, wait lang.
Happy birthday, B M King. Salamat.
Ayan mga KaTunay, gear up na ulit. Sakto, time check, twelve o'clock. Ayan, thank you uh, Rock Inn sa masarap na pagkain. At uh, syempre, thank you uh, B M King sa pa-lunch. Ayan, sagad ah. Ayan mga tunay, dito na tayo sa Petron Bontoc. Yan, gas up lang tayo. Ayan mga tunay, gear up na ulit tayo. Ayan, dire-diretso na tong biyahe. Palabas ng uh, Isabela. Ayan. Yan mga KaTunay, pababa na tayo. Malapit na tayo sa uh, maghihiwalay. So ayan, eh, way to Barlig yan. Kung nakikita nyo yung daan, ayun oh, napapunta ng Barlig yan. Yan. So ayan mga KaTunay, around uh, twelve kilometers, oh. Sabihin na lang natin na ten kilometers. Eh, uh, mararating na natin ang uh, Eagle of the Mountain. Yan, kung may Eagle of the North, meron naman tayong Eagle of the Mountain. Yan. Meron tayong malaking agila. Tunay, dito na tayo at lumambot yung uh, gulong ni Kuya Makoy. Yan, check muna natin.
Oh, sige kuya. One, two, three, go.
Teka lang, teka lang.
Ito kuya. Ito na.
Hindi, maraming tama talaga yan eh.
Isa. Ito. May tumutunog eh. May tumutunog oh.
Meron niya, meron, meron. Naka-center stand na?
Oo. Iangat mo. Ito, ito. Laki ah. Laki kuya, ayun oh.
Oo nga.
Ayan mga KaTunay, gear up na tayo. Nauna nang umakyat si Kuya Makoy at uh, medyo hindi kinaya ng pasak yung butas ng ano, gulong niya. So, anuhin na lang natin. Uh, dahan-dahanin na lang natin. Yan. Ayan mga KaTunay, at uh, tinatakbo na lang namin yung uh, motor ni Kuya Makoy. So, pagka lumambot hangin, then okay naman dahil na may pasak na. Konti na lang yung uh, lumalabas na hangin, and then para maitakbo na namin hanggang sa baba, hanggang sa bayan. Ayan. So, medyo malapit-lapit na tayo. Pagka nadaanan natin yung falls, lapit na tayo sa bayan. Ayan. So, buti na lang. Napakaganda ng view. Ayan oh.
And mga KaTunay, dito tayo sa gitna ng bundok, dito sa Barlig, ano. So hindi na kaya ng gulong ni Kuya Makoy. Hindi na kaya takbo. Ayan. Hindi na kayang hanginan. Masyado nang malaki yung butas. So hinihintay na lang namin yung backup para isakay yung motor. Ayan. So ito ang update mga KaTunay, dito pa rin tayo. five thirty in the afternoon. Ito yung motor eh. Isasakay natin dun sa pickup. Uh, yung ibang kasama natin umuwi na. Ayan. So two, four, six, eight, ten, twelve na lang. twelve na lang kami andito. Eh, hinihintay na lang namin yung backup. Ano. Ayan sila. Ayan. Time check. six o'clock na ng uh, gabi. Ayan, wala pa yung uh, backup. So, pero malapit-lapit na daw sila. So, hindi, alam niyo na kung bakit ako nakaganito. And then, nag-gear na ako. Tapos nakamask. Tangina, grabe. Sobrang lamig. <laughs> Ayan. Naka-gear na din sila, oh. Whew, thank you, Lord. Ayan. Ginabi na. Ginabi na. Woo! Ayun na yung ano, rescue natin. Ayan. Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, Lord.
Ayan na.
Sa wakas, malamig!
Ayan.
Yes!
Yes, my man! Panibagong experience.
Pumelo ka naman. Naku, may, may takip yata. May ano kuya, may rampa.
Ayan na. Ayan na. Let's go, let's go, let's go.
Buhat na lang, buhat. Buhat, madami naman.
Buhat, buhat, buhat. Ayan na mga KaTunay, nisakay na natin. Ano to? Yes. Whew, grabe. Gear up na tayo. Ha. Grabing biyahe na naman to.
So yan mga KaTunay, gear up na again. Yan, nakasakay na yung uh, motor. Yan. Ta, lalarga na din tayo. So time check, six thirty na. Lang. Yan na. So yan mga KaTunay, dito na tayo sa sentro ng Cauayan City. Whew, grabeng ride yun mga KaTunay. Sagada balikan. So medyo maaga pa sana kaming nakauwi. Eh yun nga, nakita nyo naman eh. Siyempre hindi maiwasan sa ride eh medyo nagka-aberya. Yan, di ba? Pero ang importante, safe ang lahat. Yun. Safe and sound. At syempre, yung mga kasama natin na naiwan pa ng uh, Mallig Isabela. Ayan, kumain pa sila sa Pedro's. Pero ako, talagang uh, gusto ko na magpahinga. Kapag ka umupo pa ako ron, hindi na ako makatayo. <laughs> So mga KaTunay, syempre maraming salamat na naman sa mga nakasama natin ngayong balikan ride. Ayan. Andyan ang uh, Diablo Riders. Ayan. Andyan na silang lahat. Syempre yung mga Cauayan City Riders. Ayan. Kay uh, Mayor uh, King D at uh, kay uh, Mayor uh, J C D. Ayan, kasama natin kanina. Maraming salamat po sir, at uh, maraming salamat uh, sa masarap na pa lunch. Ayan, syempre. At syempre nagpapasalamat na naman ako sa ating mga katunay na natapos na namang panoorin itong ating vlog. Ayan. At uh, tulad nga ng sabi ko, at uh, hanggat nandiyan kayo, nandito lang si NoelG MotoVlog na palaging gagawa at uh, gagawa pa ng uh, marami pang videos. Ayan, para sa inyo mga katunay. Ayan. At syempre, ay, ang sarap humiga. At syempre, ah, pansamantala ko munang uh, puputulin ng ating vlog dito at magkita-kita tayong muli sa aking susunod na vlog. Maraming salamat sa suportang tunay, mga kaibigan tunay. Palagi niyong tandaan ha, Noel G loves you all. Bye-bye.